Heto nga ang ginawa ng team ng Denver Nuggets kay D'Angelo Russell para nga patahimikin sa game number 1. Well, hindi talaga magandang naging performance ni D'Lo this game kung saan meron nga siyang 13 points and then 6 for 20 ang kanyang shooting sa field, 30%, 1 out of 9 naman sa 3-pointers, only 11%, samahan pa nga ng isang turnover. Well, coming into the series ay sinabi nga neto ni Coach Mike Malone na isa nga daw si D'Angelo Russell sa mga dapat pagtuunan ng pansin ng depensa ng Denver Nuggets kung gusto nga daw nilang talunin itong team ng Los Angeles Lakers. Kumbaga alam neto ni Coach Mike Malone na itong si D'Lo ang susi sa Lakers kung bakit nga sila malakas pagdating sa opensa. Kaya naman dapat daw ay paghandaan nila ito ng mabuti at dapat daw ay pigilan nga daw nila itong si D'Angelo Russell at ang kanyang scoring ability. And well, sa laban nga ay ganun nga kanilang mismong ginawa. At makikita nga natin sa unang play pa lamang ay talagang ini-smother na neto ni KCP ito nga si D'Angelo Russell sa depensa. Makikita nyo yung mga ibang Nuggets player, ito si Michael Porter Jr., Aaron Gordon, ito nga si Jokic ay medyo layo na kay AD, Jamal Murray, ganun din. Dito nga kay Austin Reaves, pero si KCP, abay inaasawa nga itong si D'Angelo Russell, pinipisikal siya. At ito nga mga idol ang isa sa paraan ng Denver Nuggets para nga pagurin itong si D'Angelo Russell because he has to work more nang dahil meron nga talagang nakadikit sa kanya. And then dito naman si Rui Hachimura, hindi nga magandang screen na ibinigay, abay parang hindi nga siya naramdaman ni KCP. And dito naman ay magandang screen naman ang nakuha niya kay LeBron, kaso sobrang lalim nga nito at hindi nga yan nashoot ni D'Angelo Russell. Pagdating naman dito ay super wide open na sana si D'Angelo Russell, kaso kinabahan yata siya dito at nagresulta nga ng airball para sa kanya. At credits din yan syempre sa depensa ni Gordon pati na rin ni KCP. At sa possession namang ito, si Michael Porter Jr. naman ang bumabantay kay D'Angelo Russell, a different look para nga kay D'Lo para nga hindi siya magkaroon ng rhythm offensively. Kumbaga sinasalit-salit siya mga idol para nga hindi siya magkaroon ng magandang pattern o kumbaga masanay sa kanyang defender at makakuha nga ng mga tiyempo. At ngayon naman si MPJ ang nakabantay sa kanya, isang defender na pagkahaba-haba. Kaya't kahit nasa likod siya ni D'Lo, abay great contest pa rin ang kanyang nagawa. Nagmintis na naman itong si D'Angelo. At ito nga rin ang isa sa game plan ng team ng Denver Nuggets na kung itong si AD at LeBron is going downhill, they need to shrink the floor. At kung makikita nyo mga idol, ang lahat nga ng Nuggets player ay parang pumunta nga sa loob ng paint or lumapit in the paint nung nag-pick and roll itong si LeBron at pati na rin si AD. And then kaso lang hindi na-shoot ni D'Angelo Russell ang 3-pointer niya dito. Sayang nga ang nagawang play dito ni LBJ. And for the rest of the game nga ay talagang si D'Angelo Russell ay nagmimintis lang ng very easy at usually nasushoot niya na 3-pointer. Kaya nga sa post-game interview niya ay sinabi niya na kahit hindi magandang kanyang nilaro sa Game 1 ay excited na nga rin daw siya sa Game 2 because his shots just doesn't fall sa Game 1. Gusto niya daw yung mga looks na kanyang nakuha. Kaya naman excited siya sa Game 2 para nga siguro makabawi nga siya dito sa LA Lakers. Pero anyways mga idol, yan ang ginawa ng Denver Nuggets dito nga kay D'Angelo Russell para nga pahirapan sa Game 1.